Sa volleyball court, wala siya sang may ginaisulan, pero sang ma-injure siya sa hampang, nakakita siya sang oportunidad nga nangin avenue niya para sa iya competitive spirit kag adbokasiya. Gani halin sa volleyball court, sa pagrampa naman sa mga pageant ang iya ginsudlan. Aton kilalahon ang palaban nga volleyball blocker nga nangin kandidata sang Miss Bacolod MassKara sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Elementary pa lang si Gwen Maricon Lopez, nangin pambato na siya sang Trinity Christian School sa mga volleyball competition. Tubtob nga nakagraduate siya bilang varsity player sa high school kag nangin sports scholar bilang student athlete sa University of Saint La Salle. Pero antes pa man siya nakagraduate sa kurso nga BS Management, na-injure ang nawala nga tiil ni Gwen sang nagligad lang nga Marso.
Daw ka, wala ko pa man gina-overthink that time, pero sang, syempre, naghambal na ang doktor kag daw na-confirm na gid nga amo na natabo, kag after MRI, daw nakahambal ako nga, "Ay, okay, sige Lord. <laughs> Kung ano yung imo plan." Kay graduating man ko mo, ti, daw ka, for me, daw ka, basi gusto ni Lord, ma-focus na lang ko bala danay sa studies since graduating.
Halos maglabot na sa punto nga ma-depress si Gwen samtang naga-recover sa iya nga injury. Tungod binulan pa antes makabalik siya sa nahiligan nga hampang, napaminsaran ni Gwen nga testingan ang isa sa iya nadamguhan, ang magrampa kag mag-compete sa pageant.
Pero hindi ka depressed, pero ang imo body daw ka sad, daw ka ikaw ma-sad ka gid kay nadula mo, daw gingulpi lang siya kuha sa imo. So, syempre, ma-cry ka every night kay, "Ahay, hindi na ko ka-play, ahay, daw ka budlay magkadto sa school." So, sa amo to nga time, daw nakadamgo ko nga naka-run ko liwat and nag-intra ko beauty pageant. Daw amo lang gid nga ako na, hala, daw ka bag-o ni Lord daw, daw ka sa amo na nga dream. Then, ang akon friends, gina-push ko nila nga mag-join. Even though before pa bala sang na-injury ko, galing kay at that time, akon priorities, school and sports lang gid. Ti daw ka, hambal ko, "Oh, wala man ko that time ka," daw ka new, ano siya, bi, new risk, kag new industry siya compared sa akon nakasanayan na acads lang gid and sports. Then, gin-introduce ko sang isa ko ka teammate, which is Yvette Ginanao. Under man siya sa akon management pala now, nang gin-introduce niya ko sa Powerhouse.
Wala magdumdom si Gwen nga sa 45 ka mga pageant applicants, isa siya sa 15 ka mga napili candidate para sa prestigious Miss Bacolod MassKara 2024.
Kasubong sa hampang nga volleyball, nagpaidalom man sa training si Gwen kabahin sa iya nga pagpanghanda sa pageant. Dala ang iya kaanyag, adbokasiya kag ang talent sa painting, iya ginpakita ang iya ikasarang sa pagrampa kag pati na sa question and answer portion.
The question comes from MassKara Queen 2010, Agnes Therese Chang. Complete the sentence. Basta Bacoleña.
Basta Bacoleña, guwapa. Not only that it is surface level, but it is skin deep. Someone who emerges victorious amidst the challenges that she is facing. Someone who is not afraid to speak not only for her voice, but for others as well. But also, I commend her because she is a fearless person. And I believe that fearless and true Bacoleña is me. Thank you.
Well done, Gwen. Thank you so much. Candidate number 11.
Ano gid, be open to new possibilities. Ang imo rejection is just a redirection. It doesn't mean na na-injury ka, injured ka na lang forever. You have to challenge yourself gid to go out of your comfort zone.
Wala man nangin madinalag-on si Gwen nga masuksok ang korona sa pageant competition, pero labi siya nga nalipay sa oportunidad nga makakompete sa ginabantayan nga pageant competition kada MassKara Festival sa Bacolod. Gani magluwas man sa handom nga makabalik na sa volleyball court, tuyo man ni Gwen nga mapadayon ang karera sa pageantry para malab-ot ang handom nga mangin isa ka modelo kag mangin beauty queen.
It was, ano, it was a roller coaster experience gid, sir. Kay kanami gid bala na first pageant ko, first timer ko. Di naman <laughs> na-experience ko. Medyo scary lang siya in a sense nga, ay, ano himuon ko di kay daw wala ko ni na-try before or something like that. Pero it is really, I'm really grateful gid bala, sir, sa opportunity nga nahatag sa akon since ang iban bala how it's really hard to get into Miss Bacolod MassKara since grabe gid ang salaay.
Nakahibalo bala kamo nga sang 1995, isa man ka anay volleyball athlete ang nangin MassKara Queen sang Bacolod? Kasubong ni Gwen, first time man sadto ni Binibining Pilipinas Centennial Queen Carmela Gamboa nga mag-entra sa pageantry samtang nagahampang sang volleyball sa mga collegiate kag commercial competitions.
So, advice ko lang sa imo, Gwen, is if you are leaning towards exploring the pageantry, same man ang advice ko sa imo siguro if you go to sports or if you pursue your sports career, is to really prepare for it physically and mentally. And dapat isiguraduhon mo gid nga gusto mo gid ni kay, you know, you cannot bring back that 2 years or 3 years nga in your life nga you will dwell You will dwell into preparations bala. So, kinahanglan sigurado ka gid nga gusto mo ni siya. And then, dapat may goal ka kung anong gusto mo labuton. Do you want to achieve Binibining Pilipinas, Miss Universe, and all that? So, whatever you choose in life, as long as happy ka, kag fulfilled ka, go for it. No one should stop you.
Sa edad nga 20 anyos, nagapabilin si Gwen nga palaban sa mga challenges kag padayon nga pag-discover sa mga oportunidad. Nagapati sia nga madamo pa sang kadalag-an nga sarang niya nga malab-ot. Gani, indi dapat mangin-upang ang anuman nga injuries ukon kabudlayan. Time out kita anay sa mga isyu kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.